Paano mag-private label sa Amazon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to, kaya huwag kang aalis, okay? Hi, si Coach Jonel po ito, at ito ang five general steps ng pagpa-private label. Ngayon, sinabi kong general ha, so ibig sabihin, ito lang yung parang mga overview. Kumbaga sa libro, eh ito yung mga chapters. Tapos sa mga next na videos, eh i-breakdown natin kada isa nitong mga items na to para malaman nyo yung mga specifics. So kung ready na kayo, punta na tayo sa step number one. Ang step number one ay, syempre, maghanap ka muna ng product. Kung mapapansin ninyo, ah, kung pinapanood nyo na tong, tong mga videos ko mula nung umpisa, mapapansin nyo na yung mga products na nire-recommend ako na ibenta nyo sa Amazon, ay hahanapin nyo rin sa Amazon mismo. And I know na ang private label ay gagawa ka ng sarili mong product, sarili mong brand sa Amazon, pero hindi, hindi pa rin ito yung business na mag-iisip ka lang ng ano kaya ibebenta? O kaya magbenta kaya ako ng ganito tapos yun ang ibenta ko sa Amazon. That's still, kagaya ng online arbitrage at wholesale business model, that's still a good way to lose money. Hindi ka pa rin lisensyado, I still forbid you na mag-isip ng kung anong product na interesado ka at yun ang ibebenta mo sa Amazon private label style. That's a good way to lose money, okay? So ang gagawin mo ay maghahanap ka ng product na bumebenta sa Amazon. I-analyze mo yung iba't ibang mga klase ng product sa Amazon at maghahanap ka ng product na, well, basta yun, na okay i-private label. Okay, pag-uusapan natin yun sa iba pang video, okay? Huwag kayo mag-alala, magiging detalyado tayo dito, okay? So yun, yun yung unang step, okay? Maghanap ka ng suitable na product sa Amazon. Step number two ay maghahanap ka ng supplier. So, syempre, kasama na dun sa paghanap ng supplier yung uh, kung paano mo i-assess kung ano, kung legit ba yung supplier, okay? Tapos, uh, kasama na doon yung i-compute mo yung presyo, kasama na doon yung negotiations and all that. So, yun, uh, yun yung second step ninyo. Kasi hindi ka naman pwedeng, ano eh, since private label ito, maraming iba-ibang factory sa China. Okay, maraming mga gumagawa ng mga product na makikita mo na gusto mong ibenta. Unless yan ay super special na product, malamang sa malamang ay ano, mer merong isang daang factory niyan sa China na iba-iba. Merong isang libong iba-ibang supplier niyan sa Alibaba. Okay? So, syempre, kailangan yung matuto kung paano maghanap ng tamang supplier. Kasi, ang masasabi ko lang ngayon is uh, marami sa inyo ang maloloko uh, sa galing ng mga yon. As in, magaling sila, promise. They've been doing this a long time. So, madali kang mafo-fall sa mga ano, sa mga scam o madali kang mafo-fall sa mga low quality na mga ano supplier. Or ito yung pinaka-common, uh, marami na ano, nasasabihin nila na sila yung factory, pero hindi sila yung factory. Okay? At yung presyong binibili mo, parang hindi yun yung factory price, kundi super laki ng patong nila kasi kumukuha lang din sila sa factory. Okay? So, yun. Tapos, i-factor in mo, syempre, yung mga presyo, kung magkano to, magkano mo siya dapat ibenta sa Amazon. So, yun yung second step. Okay? Third step ay creating your brand. So, there was a time na hindi mo kailangan mag-create ng brand. Okay? There was a time, ako actually, gumawa ako ng brand, but it was the easy way. Okay? Uh, pero, you know, ngayon, hindi ka na pwedeng magbenta ng generic sa Amazon. Ayaw na nila yon. Okay? Hindi ka na pwedeng mag-list ng generic. Kailangan mo na talagang ano, gumawa ng brand. Okay? Kailangan mo na talagang ano, kailangan mo na talagang i-differentiate man lang Yung product mo, uh, you know, at least sa brand man lang, at the very least, okay, para lang ano, para lang makapag-list ka man lang sa Amazon, para lang mabenta mo siya ng maayos. Okay, so necessary na na step yung branding ngayon pagdating sa private label. So again, dati pwede. Okay, dati pwede. Ngayon, uh, malabo na. Okay, uh, makakalusot ka pero ano, malabo na. Okay? So yun yung third step, and again, pag-uusapan natin yun sa iba pang mga videos, okay? Number four ay, syempre, ibenta mo na siya sa Amazon. So, ililist mo siya sa Amazon, sisend mo siya sa Amazon. Tapos, uh, syempre, may mga gagawin ka. Kunyari, gagawa ka ng listing, uh, isi-ship mo siya sa Amazon, uh, i-optimize mo yung listing. Ah, ang daming steps, as in, maraming steps. So, yun, uh, yun ang next step, okay? So, ibebenta mo na siya sa Amazon. Tapos, ang uh, fifth and final general step ay yung, uh, ano, yung uh, marketing, okay? So, pwede ko sabihin na increasing your sale or selling it on Amazon. Pero, you know, i-generalize na lang natin na marketing. At yun yung mga ways para mapadami mo yung sales mo sa Amazon, okay? Uh, tapos, syempre, you know, pag sinabi kong mapadami, yung umpisa niyan ay kailangan makilala mo na yung product mo, ilagay siya sa harapan ng mga potential buyers. So, that's another, <laughs> ano, that's another long process, okay, na i-breakdown natin sa mga susunod na videos. So, ang mga general steps again ay number one, maghanap ka ng product. Number two ay maghanap ka ng supplier. Number three ay gumawa ka ng brand. Number four ay i-list mo siya o ibenta mo siya sa Amazon. At number five ay i-market mo siya. So, kung gusto mo matuto pa kung paano magbenta sa Amazon, uh, join ka dun sa Facebook group ko. Yung link nandyan sa description. Libre lang sumali. Tapos nagla-live ako dyan sa ngayon ng once a week. Tas available ako palagi dyan. So, kung gusto mo ng support na libreng-libre lang, as in, okay, sumali ka dun sa group. Tapos, syempre, kung gusto mo pa makita yung mga future videos ko kasi, ano, panay private label na to, okay? So, ano, mag-subscribe ka na dito sa channel ko. Tapos, kung nakatulong sa'yo ang video na to, huwag mo kalimutang i-like. Tapos, kung may comments ka, suggestions, or request na mga topics, so ilagay mo lang dyan sa comments. Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!